Wanted sa Bohol sa kasong robbery, naaresto ng mga otoridad sa Bobon, Northern Samar. Detalye ng balita mula kay Jane Galit Bantayan, Aris 34, may buntag mo, Jane.
Naaresto naman ng tauhan ng Bobon Municipal Police Station sa lalawigan ng Northern Samar ang isang wanted sa Bohol sa kasong kinakaharap nito na robbery. Ayon sa report ng PNP, nasabing wanted ay residente ng Mindanao. Naaresto ito sa barangay Magsaysay na naturang bayan sa pamumuno mismo ng Chief of Police, Police Captain Manuel Tadillo. Nagsagawa naman ng masusing intelligence monitoring ang Bobon PNP katuwang Intelligence Unit ng Northern Samar Police Provincial Office o NSPPO at Calape Municipal Police Station Bohol bago ilunsad ang nasabing pag-aresto. Ang nasabing suspect ay naaresto sa bisa ng warrant of arrest na nilabas ng Gaisano Municipal Circuit Trial Court, 7 Judicial Region Tubigon, Clarin, Bohol, noong January 4 ngayong taon. Kinilala ang nasabing wanted sa kanyang alias sa si Boy, 36 na taong gulang, walang trabaho at residente ng Camiguin, Northern Mindanao. Dinala ang nasabing wanted sa Bobon Municipal Police Station para sa dokumentasyon at kaukulang legal na proseso. Mula sa Aksyon Radyo Catarman, RH34 Jane Galit Bantayan ng DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Da Umaga.